Ang kakapal ng mga nyo! Galing squatter.
Yon.
Galing squat.
Panoorin natin yung nag-viral na teacher. Ang daming nagsisend sa akin na itong video na to. Ano daw masasabi ko dito? Dito kasi guys, hindi natin alam kung ano yung ginawa ng mga student.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
Unang-una, tama yung sinabi niya. Respeto po dapat ang ibigay natin sa mga teacher, lalo na sa mga student. High school ka man, college, irespeto nyo po yung mga professor, yung mga teacher. Kasi marami akong mga classmate dati, binabastos talaga yung mga teacher, parang pinapahiya nila, lalo na yung mayayaman. Meron na akong mga klase dati mayayaman, ang yayabang din. Pinapahiya nila sa mismong klase yung mga teacher, yung mga prof. Marami akong ganyan, naging classmate. Irespeto po natin kahit sino po tayo, wala po tayong karapatan na ganyanin yung mga teacher.
Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa lamang nararating sa buhay.
Nako, galit na galit si teacher.
Ang kakapal ng mga nyo! Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo?
Galit, galit.
Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating.
Nako, yun. Yun po ang unang ano, marami pong nagko-comment dito na mali po daw yung sinabi nung teacher na walang mararating yung mga estudyante. Para sa akin, depende po yan kung paano mo iti-take yun. Ako kasi maraming nagsabi sa akin yan, mga professor, mga teacher na wala raw ako mararating pero hindi ako nagdamdam, okay? Pinakita ko, ginawa ko motivation yung sinabi niya na wala kang mararating. Ngayon, grabe na yung narating ko, guys. Sobrang lupit ko, di ba? Pero hindi, papanoorin pa natin. Pero gawin yung motivation yun, ha, real talk. Yung mga sinasabi sa inyo na negative, gawin nyo pong ano yun, gawin yung positive, okay? Gawin yung motivation para ipakita nyo sa kanila na ito yung mga sinabihan nyo dati na walang mararating. Ngayon, sobrang lupit na, di ba?
Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Yun, isa pa, teka, teka. Yun ang medyo mali, ah. Yung wala kayong lugar sa mundo. Medyo yon, medyo doon, medyo foul yon. Kasi lahat po tayo dito, kaya tayo pinanganak kasi meron po tayong lugar sa mundong ibabaw. Doon siya nagkamali siguro, dala to tang galit niya talaga.
Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato.
Ang sabi niya, gelato. Di ba? Alam niyo ba yung gelato? Yung gelato yung ice cream yun. Siguro connected to sa ice cream. Siguro, hindi ko alam kung binato siya ng ice cream. Hindi natin alam eh. Panoorin natin.
Galing squatter.
Yun. Yun po ang pinakahuli nating narinig sa kanya, yung ugaling squatter. Doon po siya talaga nagkamali, guys.
O, hindi mo pwedeng lahatin. Hindi mo pwedeng sabihin na ugaling squatter. Kasi ano bang ginagawa sa'yo ng mga taga-squatter, di ba? Yung mga taga-squatter, hindi mo pwedeng sabihin lahat yan pangit ugali. Hindi pwede. Kasi marami akong tropa, marami akong kaibigan na nakatira sa squatters area pero ang babait nila. Sila pa yung mababait talaga. Sila pa yung mga nagpupursige. Kaya teacher, dun po tayo nagkamali sa sinabi natin na ugaling squatter. Kasi para mong sinabi na ang ugaling squatter ay walang mararating eh. Parang yun po ang gusto mo sabihin. Pero teacher, mali po yun. Marami po akong kaibigan na galing sila sa squatter pero nagpursige at sila ay naging successful. So hindi mo pwedeng sabihin. Dun ka po nagkamali. Sana po maayos natin yan, teacher. Kung ano man yung mga nangyari sa mga ginawa sa'yo ng mga bata, sana maayos natin yan. At kung ano man yung ginawa ng mga student kay teacher, sana magkawaran na at yung ugaling squatter, sana bawiin po yun ni teacher dahil negative po talaga yon. Hindi natin pwedeng i-down, okay? Hindi natin pwedeng maliitin yung mga taga-squatters area. Mahal ko ang mga taga-squatter area. Dati rin akong nakatira dyan sa squatter area at nagpursige. Yung mga student dyan, ha, ayusin nyo yung pakikitungo nyo sa mga professor natin at teacher. Yeah.